For today's video guys, ay magluto ngayon ng ating dinengdeng. Nakahanda na po ang ating mga halo, kalabasa, okra, talong, green beans or sitaw. At ang ating pong isda pala ay nalinis na po yan. Nilinis na po natin siya. Ayan. At pipirituhin na po muna natin ang ating isda. Ayan. Para masarap po siya at bago po natin siya ihalo sa ating dinengdeng, pipirituhin muna natin ang ating fish. Yan. Ayan, at malapit na po guys ma-ready ang ating isda na ihalo po natin sa ating gulay na dinengdeng. Ang halo pala natin dyan ay kulitis pa rin dahil masarap po ang kulitis na ihalo sa ating dinengdeng. Yan, at ready na po yung ating isda. Ngayon ay magpakulo na rin tayo ng ating tubig para ilagay po natin ito sa ating sibling or salted na bagoong. I-prepare na rin po natin ang ating salted na bagoong. Buhusan po natin siya ng mainit na tubig at alisin po natin ang malalaki niya para hindi po siya maisama doon pag tayo ay magluluto na. Ayan, kaya ginamitan po natin siya ng screen para maalis po ang mga malalaki. At ito nga po pala, na-ready na po ang ating sibuyas, kamatis, chili, kulitis, talong, at ang ating kalabasa. Nahugasan na po natin siya lahat. Naka-ready na po ang ating salted bagoong ngayon. Nakumulo na po yung ating tubig. Ilagay na po natin ang ating tomato at onions. At ang ating ginger para masarap. Hinaluan natin siya ng ginger para masarap. Ayan. At then guys, nang kumulo na po siya, at ilagay na po natin ang ating nakaprito na pong isda. 2 piraso po yan. Yan. At napakayummy ng ating dinengdeng dahil meron po siyang kalabasa. Sunod po, una po natin ang ating kalabasa or squash. Medyo matigas po siya, kaya iuna po natin siya. Yan, at nang kumulo na po siya, i-ready na rin po natin. At antayin lang po natin guys na kumulo ng konti at ilagay na po natin ang ating sitaw or green beans. Ayan. At ang sunod po na ilagay natin dyan ay ang ating eggplant or talong. And next po, ilagay na po natin ang ating chili. Masarap po siya dahil maanghang. Lagay natin ng chili. Napakayummy at kumukulo na po siya. Ang sunod po na ilagay na po natin dyan ay ang ating okra. Ayan, ang ating lady's fingers. Yan, at kumukulo siya.
Ang sunod na ilagay po natin dyan guys ay ang ating bagoong, ang ating salted sibling na bagoong na sinala natin siya para maalis po yung mga malalaki. Ayan, at napakabango ng ating dinengdeng dahil sa bagoong pa lang mabango na talaga siya. Ayan, at ang sunod na ilagay po natin guys ang ating kulitis. Yan ang nagdadala ng ating napakayummy na dinengdeng, ang ating kulitis. Masarap ang kulitis. Yan. Halo-haloin lang po ito. At antayin natin mga after 1 minutes. At ayan guys, ilagay na po natin ang ating panglasa na ginisa mix flavoring. Ang nagdadala ng yummy ng ating dinengdeng. At yan guys, almost ready na po siya. Napakabango at nagugutom na ako. Yummy, yummy ang ating dinengdeng na may halong kulitis. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po guys sa inyong suporta, lalo na po doon sa mga nagpi-play ng aking reels.